Yung mga kapatid, oh, sabi sa isang article na nakita ko sa internet, eh, huling babae na raw sa buhay ni Gerald Anderson si Julia. Ayon sa kanya, no? So, naniniwala naman tayo dyan, no? Alam nyo kasi sa buhay ng isang lalaki, may stage dyan na titigil at titigil kang quote-unquote maglaro. Si Gerald may reputasyon niya na playboy, paiba-iba ng mga girlfriend, pero iba naman kasi naglalaro lang sa talagang di niya lang natatagpuan minsan yung para sa kanya at patuloy siya naghahanap, nagtatry, nagfe-fail, nagtatry, nagfe-fail. At minsan, sa tamang age, pag na-fulfill na yung mga gusto niyang gawin sa buhay and supportive yung kanyang girlfriend, malamang yun na yun. Kung saan kaabutan, alam mo yan, ng maturity at kung saan kayo magtagpo ng, alam mo yan, magtagpo kayo to grow together. Pero kasi mga nagtagpo pero magkaiba yung direksyon ng kanilang pag-grow. Meron naman sadyang hindi lang sila, mahal nila yung isa't isa pero hindi lang talaga sila swak sa isa't isa. So tayo, naniniwala tayo dyan kay Gerald and I hope ay makita nyo rin ang inyong huling iibigin. Mahirap din kasing papalit-palit kahit gaano ka ka mapaglaro, kahit gaano ka ka-chick boy. Nakakapagod din. Minsan gusto mo na lang to find the one na kung saan ka mamamahinga or magsisettle down, di ba? So, ayun lang. God bless you and take care.